Ayan guys, painit natin ating kawali at magigisa tayo ng ating gulay. Ewan ko anong klaseng gulay ito. I think ano siya, parang mapait ito. Hindi ko alam. Anong klaseng gulay ito. Mustard ata ito. Minsan, nagbablanch lang ako ng gulay. Pero itong gulay na ito, kailangan igisa. Yung anak ko guys, pag nagluluto, nagpupunas din. Tumatalsik-talsik na ng mantika para hindi oily. Ang paligid. Takpan muna natin bago natin siya lagyan ng oyster sauce. Ano bang tawag sa gulay na ito guys? Kung alam niyo.
Yan guys, maggisa tayo ng ating gulay. Hindi ko alam kung anong gulay ito, pero ang alam ko is mustard.
Ayan.
Mustard vegetable. Ginisa ko lang yan sa bawang. Tapos ilagyan ko lang yan ng oyster sauce. Ayan. Ayan ang ating gulay ngayon. Normally, hindi ako naggigisa ng gulay. Puro blanch lang.
Ayan ang gisa.
Pero ngayon, ginisa ko kasi panggisa daw itong gulay na ito, sabi ng nagtitinda. Kaya linagyan ko siya ng oyster sauce. Hindi ko na linagyan ng tubig yan kasi nagkukusa siyang nagtutubig. Kung naggisa ka ng gulay. Hindi ko alam kung anong lasa nito. Mapait-pait ata ang lasa nitong gulay na ito. Kaya first time na try natin mag-ulam ng ganito.
Kaya kailangan lagyan ng tubig kasi nagtutubig siya ng gulay.
Hindi ko alam kung magugustuhan nila.
Takpan lang natin sandali at lutuin pa ng longer time para lumambot. Pero itong gulay na to, marami siyang gumagalaw-galaw dyan. Kaya nung binabad ko, lagyan ko ng asin ng tubig bago ko nilagay doon para mawala yung mga gumagalaw-galaw.
Ayan guys, okay na yung ating gulay.
Nandito sila na gumagalaw-galaw.
Hanguin na natin. Ganyan lang.
Ayan. Yan na yung ating gulay.
Simpleng maggisa ng gulay.
Okay na siya.
Please like and share.
Ayan, luto na ang ating gulay. Luto na rin yung ating spare ribs with kalabasa. Ito rin yung ating dila ng baka na may mushroom. Thank you for watching. Please like and share.